Hello! Magandang araw na naman mga guys! Ayan, for today's video, magluluto tayo ng biko sa latik. Yes mga guys. At ayan na nga ako, nagkukudkod na ng nyog dahil hindi kumpleto ang biko kung walang nyog.
Ayan, pigain na natin tong ating nyog mga guys. Ayan. Para sa ating gagawing latik.
At ayan na nga ako mga guys, nagpapaningas na sa kahoy dahil tuyo naman yung mga kahoy at maganda yung sikat ng araw. Yan, sa kahoy lang muna tayo mga guys dahil napakatagal magpalatik ng gatayes mga guys at napakamahal ng butane gas ngayon kaya kahoy-kahoy lang muna tayo. At ayan na nga, isinalang ko na nga ang aking mahiwagang kawali. Ayan mga guys, tatlong nyug pala yung aking kinudkot. At ayan na nga, kumukulo na yung ating gagawing latik. At syempre, ayan, habang naghihintay, paduyan-duyan muna si Jess Jess. Ayan na. Malapit na siya maglatik mga guys. Ganyan, naglalabas na yung kanyang mamantika. At ayan na nga yung sinaing na malagkit na bigas. At sa wakas, ayan na nga, latik na nga siya mga guys. Ayan, nilalagay na natin yung ating brown sugar. Yes mga guys, hintayin lang natin maging ganyan lang siya. Matutunaw yung asukal bago ilalagay yung ating malagkit na bigas na sinaing. At ayan na nga mga guys, napakaraming mantika ng ating biko. Yes mga guys. At ayan na nga si ako naghahalo. Kailangan halo-haluin kasi yan mga guys para kumalat yung kanyang pulot or yung brown sugar na tinunaw. Ayan, charan mga guys. Ayan na yung ating biko sa latik. Ayan. Ayan, si ako na naman kumukuha ng dahon ng saging, yes mga guys, para ilalagay natin dun sa bilao para hindi. Syempre, para maganda naman at kailangan talaga yan. At isasarap muna sa apoy para lumambot yung dahon na yan mga guys. At ayan na nga, ilalagay ko na nga sa bilao, charan. Ayan na yung aking biko sa latik. Ayan mga guys. Syempre, ayan na yung ating latik. Oo mga guys, pampasarap talaga yan sa biko. Kung mas maraming latik, mas masarap ang ating biko. So, yun lang mga guys. Bye! Thank you for watching and God bless us all.